Na nga guys. Ito na nga yun. Ganda guys no.
Ya. Wala mo balik ano sa
Ito yun nila guys.
Yes, mo.
Diba, daddy?
Pa?
Diba ito?
Hmm.
At ito guys, yung mga laruan kong dami no guys. At meron pa ito. Ano kaya to? Ito guys pa. Itong lahat guys. Yan. Hello.
Ba't ka nakahiga siya? Eh dito ano?
Buta natin to Gagdi.
Oh, tapos,
Ayan.
Pahiga.
Ganda eh.
ang higa.
Buta natin.
Pahiga siya. Eh paano siya matayo siya?
Ayun na.
Ano ba dapat?
Hmm. Ayan.
Kung nakatayo siya eh, dapat pahiga.
Yan guys.
Ayan guys.
Dito ano?
Yan guys.
Mga laruan, pakita mo.
Ayun o. Ito. Pinapakita ko na lahat yun. Daddy.
Ay, hawakan mo.
Hindi, hindi na. Ito guys, Joker!
Ayan.
Ito pa guys oh. Tingnan mo guys.
Okay, dalawa.
Ito guys. Titi. Ito yung sapatos i... Ito yung sapatos nito.
Ayan, oh.
Ito. Kaninong sapatos to?
Ah, hanapin mo.
Atan. Ito?
Welcome back, guys.
Wow!
Yan. At uh, ito, unboxing tayo. At uh, mga laruan ni Bunso.
Kaya,
Ayan, uh, unboxing.
pwede ito butan, Daddy.
Mm.
Daddy, pwede ito butan.
Ayan, ang dami, oh. Mm.
Spider-Man, guys. Spider-Man ko.
Ayan, ah. Ah, ayan, guys. Ano tayo?
Daddy, pwede butan to.
Mag-ano tayo? Hindi ganyan ang bag mo, ah.
Ayan.
Ayusin ko pa. Ayan. Ayan, guys.
Ayan. Wait lang.
Spider-Man. Ayan, Spider-Man. Pwede mo na kuhanin yan. Ayan. Ayan, oh. May laruan siya.
<laughs> Pwede, malaki.
Uh-uh.
Ulo.
Ano ba yan? Oh, skeleton.
Ayan, guys.
Laki.
Hmm. Tapos, meron din siyang
Yeah.
Robin, ano, Captain America. Captain America.
Unbox.
Tapos, meron Batman.
Tapos meron Captain America Beats.
Yan guys. Si Beast yan, si Beast.
Captain America Beats.
Ito, meron ako. Hmm.
Kalaban niya guys.
Ayan. In-assemble ko. Oh. Saan to? Ah, dito pala yan.
Meron sapatos guys ang liit. Ano yung sapatos to? Daddy.
Mm.
Ano yung sapatos to? Ito?
Ayan.
Sapatos to ito?
Mm-mm.
Sapatos na?
Tingnan mo kung magkasukat.
Hmm, gusto mo nga, Daddy.
Ano, anong, ano ulam niyo?
Tingnan natin.
Ano daw, Dad?
Alin?
Mag-order na daw ba?
Oo. Order na.
Ano orderin?
Hindi, hindi. Hindi, hindi kasya, Daddy. Daddy, pwede din tubutan. Hindi kasya, Daddy. Daddy.
Oo. Dito. Kaya natin.
Guys, parehas din ng ulo. Ah. Captain America. Tiga.
Ano to? Hindi ko maano eh. Mamaya na nga to. Hindi ko maano. Mamaya maya. Natanggal eh. Ah. Ayan guys. Binubuksan na ng anak ko. Ayan. Binubuksan na ng anak ko. Captain America. Natin. Ayan.
Ito, ito.
Ayan, at meron din akong dala sa kanya. Ayan, si Stitch. Ah, Stitch.
ten, eleven, twelve, twelve. twelve yun, guys.
At meron akong Star Wars Episode one. Ayan, ah. Si, ano, ayan, ah. Oh, Episode one, Star Wars. May chips siya, oh. May chips. Kasi ito yung ano, figure niya, oh. Ayan, ah, anime figure niya, oh. Ganda, no? Tapos, meron akong Star Wars na deluxe. Ayan, ah, deluxe figure set. Ayan, guys, oh. Tapos, meron akong Robin.
Guys!
Robin.
Robin.
Tapos, ano pa ba?
Guys.
May Robin, si Batman.
Wala na. Hindi. Ito. Ito.
Ayan, si Batman. Ayan. Oh, di ba? Terno siya. Di ba? Ay, yan guys, ah, at ah, lagay natin sa mga, sa estante ko. Ah, papakita ko sa inyo.
Guys.
Yan yung mga laruan. Tapos,
Guys, follow nyo ako sa may TikTok. Bibigyan ko kayong laruan, guys.
ng laruan. <laughs> Oh, follow nyo daw siya sa TikTok.
Ganon.
Si Gambit. Ayan, Gambit. Hmm.
Iron Man.
Iron Man.
Captain America.
Captain America. Ang ganda, oh. Captain America. Oh. Infinity yan eh. Alam ko Infinity to eh. Ayan. Tapos, meron, merong Power Ranger. At at magkakasama. Power Ranger sa si si Astro Boy. Ayan, Astro.
Ito.
Tapos meron, mamaya, mamaya na yan. Oh. Ayan, oh. May Joker na complete set. Ayan, Joker. Oh. Mortal Kombat two. Ayan. Meron pa akong comics.
Guys, meron.
Pakita natin yung comics.
Yan.
Comics ng Lego.
Lego.
Ayan, comics ng Lego.
Pagkapalo din kayo sa my daddy page.
Mm.
Tas, ganon.
Mm.
Bibigyan ko galing kayo pagkapalo kayo sa may TikTok ko.
Labas mo na sa video. Grabe ka naman.
Ah, ayan, ah.
Like, comment,
Lego.
Pati nga.
subscribe.
Mm.
Baka puro balat na yan.
Lego comics.
Tutok. Ano ayaw kasi.
At ano ito, bili?
Lego comics.
Okay na to, tignan mo.
Bakit? Ano to?
Bago. Baka mo ikaw
Lego comics, magbabasa ka.
Bakit blue?
Ayan.
Mama, okay.
Meron siya yung deluxe, yung deluxe na Star Wars.
Ano ano yan?
Ayan, ah, guys, oh. Complete siya. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten. ten na figure. Ayan, oh.
Hindi, wait lang.
Ayan, oh.
Ba't may ganyan mo?
Kompleto siya.
Ba't videoan mo na naman ganyan?
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
Oh.
Ay.
eleven? ten lang.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Ayan, oh. ten.
Ayan.
Guys, ta.
Eh, susunod na vlog namin, ipakita ko pa yung mga ibang mga laruan na na
Delay yung ano ko yung video ko eh.
Ano ito?
ibibigay ko kay Bunso. Pandikit to, pandikit sa ano, yung mga blue tack. Ayan, blue tack, kailangan nyo to. Blue tack yung para sa mga laruan.
Putol ko na, Daddy.
Ilalagay nyo rito sa paa. Hindi, wag muna kasi wala pa tayong istante. Ayan.
Tapos, ito din, guys.
Oh, ayan, oh. Mga McDo.
Oo, gumawa ka lang ng kahit ano.
McDonald's.
Kaya mo lang kasi.
Ayan, papakita ko sa inyo susunod na vlog namin yung mga na-kolekta ko.
Ayun o, delay yung sound sound.
Tapos ah, mga iba, iba dito binigay. Tapos ah, ah, kinumpleto ko.
Daddy, tama na lang itong isa.
Ayan, tapos may parating ako na na box na ipapakita ko sa inyo.
Yung ganun ka dapat, yung sa kanilang ganun.
Ayan guys ah. See you next vlog uli. <coughs> Ay, inubo ko. See you next vlog uli. Yan guys, at ah, yung mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na. God bless all sa ating lahat.
Hindi ka na yan, tapos mo na.
At uh, pakisubaybay ang aming ang aming subscribe, uh, YouTube channel.
Share mo na.
Yan guys ah.
Tapos, meron din Mario.
Uh, Mario. Yan, papakita ko sa inyo lahat ah. Hanggang dito na lang ang vlog ko. See you next vlog ulit guys ah. God bless all. Bye-bye.
Joker.